Alam niyo ba yung pinakamasakit sa isang O F W? Ito yung pinakamabigat sa amin kasi ang layo-layo namin sa pamilya namin, sa mga kamag-anak, sa mga kaibigan. Alam niyo, pag nagkasakit sila, ito yung pinakamasakit sa amin na hindi man lang namin sila mapuntahan, hindi namin mabisita personally. Yung tanging uh, magagawa namin ay tawagan, tsaka ipagdasal at tsaka magbigay ng pera. Yun lang. Pero alam niyo, yung pinakamahalaga is nandun ka presensya mo eh. Kaya as O F W, ito yung pinakamasakit na sakripisyo na ginagawa namin. Hindi siya madali. Kaya sana maintindihan nyo na uh, kailangan namin magtipid, kailangan namin may mga priorities. Lalo na ngayon yung mama ko nasa ospital, wala man lang ako sa tabi niya. Hindi ko man lang siya ma, hindi ko man lang siya maalagaan, hindi ko siya maramayan. So ganito yung buhay as, as a O F W. Kailangan matatag kami dito kasi hindi kami dapat madala sa mga emosyon namin ng mga problema, mga problema sa pamilya. Kailangan maging strong kami always kasi umaasa din sa amin yung pamilya namin. Kaya I am so proud na naging O F W ako. Tsaka mahirap nga lang, mahirap talaga. Kasi hindi man lang, hindi ko man lang magawang puntahan, yung tipong maalalayan, mapakita yung suporta ko. At yun yung masakit sa isang O F W.